And syempre, attorney, isang good news na naman po na ere natin ng April 17 at merong YouTube title na Nanay, Di na makatulog dahil sa paghahanap sa anak.
Nako. Usually, ma'am, is si Sir Prince, doon lang po ba sa lugar ninyo umiikot at umuuwi po sa inyo o normal po ito na talagang napapalayo po siya at hindi nyo na alam kung saan siya napupunta?
Nung time na lang po yun na napalayo siya. Pero araw-araw talaga umaalis po yan hanggang Petron lang po. Prince, kung nasaan ka man ngayon, nandito si Mama kay Sir Raffy Tulfo. Prince, sana umuwi ka na kung saan ka man. Hindi ko na kayang matutulog sa gabi na wala ka. Prince, umuwi ka na anak.
Good news, kasama na po ngayon natin sa studio ang kanyang anak na si Prince Villadores.
Yes.
Ayun.
Nakakatuwa. Nakakatuwa na finally, ma'am, nagkita kayo. At para po sa mga nanonood at nakikinig, meron din po kasi akong pamangkin na meron din pong autism, ma'am. So I can relate, ma'am, kung ano po yung hirap na magpalaki po ng mga bata po na apektado nga ng autism. At kami po ay lubos na natutuwa, ma'am. Finally, nagkita po kayo ng inyong anak. Ano po ang pakiramdam, ma'am, ngayong nagkita po kayo?
Una sa lahat po, malaking pasasalamat ko kay Sir Raffy Tulfo at Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Mm.
Grabe talagang pasasalamat ko. Kasi yung nangyari kasi po, biglang tumawag yung nakakuha sa kanya ay taga roon lang din doon sa amin sa may Pisita, Dollar Street sila.
Mm.
So ngayon, tinawagan niya yung asawa niya.
Mm.
Kaya doon na pinagtagpi-tagpi na. Ang laki talagang tulong ni Sir Raffy Tulfo dito sa programa niya. Maraming maraming salamat, Sir Raffy Tulfo at Congresswoman Jocelyn Tulfo. Talagang sobra-sobrang pasasalamat ko po sa inyo kasi nakita ko na itong anak ko saka sa inyo, ma'am, dahil alam ko kung paano kayo nananawagan din.
Mm, mm.
Kaya, Ma'am Shari, Attorney Pao, maraming maraming salamat po sa inyong lahat dito sa mga staff ng Raffy Tulfo.
Attorney Pao.
Yes. Nakakataba naman po ng puso ang inyong pasasalamat.
Sobra.
Pero kami po ay nagpapasalamat din po ng lubos-lubusan sa inyo, ma'am, sa pagtitiwala nyo sa Wanted sa Radyo at of course kay Senator Raffy Tulfo na dito po kayo pumunta para mahanap po ang inyong anak. Nay, matanong ko lang na maklarify ko lang. So si Prince po, saan po siya nakita? Sa Caloocan din po?
Sa Caloocan, ma'am, sa may bagong silang po.
Ah, okay. Tapos nagkataon, nakapitbahay nyo din yung nakakita.
Oo, nagde-deliver po kasi siya po ng semento, mga hollow blocks, ganun.
Tama ba? Opo, opo.
Maraming maraming salamat po kay Sir William na mabuting puso talaga kasi hinatid niya. Ay, yung asawa niya pagkasagot, sabing ganun ng asawa niya, kunin mo yan, dalhin mo yan kasi ano ang mama niya nairi doon sa ano Raffy Tulfo in Action.
Mm.
Sabi ng ganun, naghahanap at nagmamakaawa na sana kung sino mo yung mabubuting puso na makakita ng anak niya, idadalhin kahit Sa ano, kay dito sa ano, sabi ganun.
Mm. Mm. Sa studio.
Kaya, opo.
Opo. At of course, nagpapasalamat din po ang Wanted sa Radyo kay Sir William Rodriguez sa agaran din pong pag-aksyon at paghatid po kay Prince sa kanya pong nanay. Maraming maraming salamat po, Sir William, at sa kanya pong may bahay na nanood. At nagsabi po sa kanya na nandito po si Nanay Feliciana.
Yes, ma'am.
Maraming salamat din po sa panonood at pagtutok sa Wanted sa Radyo.
Oh.
Kamusta ka, Prince? Masaya ka ba?
Kumusta ka daw? Sabi ni Attorney Pao.
Happy?
Happy ka? Happy?
Opo.
Opo.
Oh.
Oh, di ba? Masaya na si Prince. Oh, okay ka na, nandito na si mama mo. Happy ka? Nandiyan si mama?
Mama.
Ah, si mama.
Happy.
Okay, sige po. Maraming maraming salamat ulit, Nay Feliciana. At kay Prince, papakabait ka ha. Sabi ka kay mama kung saan ka pupunta. Siguro, Nay, iba yung ingat na lang din po sa susunod.
Opo.
Pag-aalis po si Prince, pasamahan na po natin or di naman kaya, ay, lagyan po natin siya ng ID niya, ma'am.
Opo, may ID na po siya, ma'am.
Oo, para makita po natin agad ha. Sige po, maraming maraming salamat, Nay Feliciana, at maraming salamat, Prince, sa panahon niyo po ngayong hapon.
Maraming salamat din po.
Salamat po.
Magandang hapon po. Thank you,
Magandang hapon din po, Ma'am
Thank you.
Prince.
Shari. Thank you.
Bye-bye.
Bye-bye.